Ang hirap manahi kapag uh, galing ka sa high speed, then uh, gumamit ka ng portable. Hirap, ang bagal. Hindi ako sanay sa mabagal. Grabe. Alam mo ba tahiin to ilang minutes? Bagal! Grabe. Butin ako ng siyam-siyam nito. Dapat kanina pa to tapos eh. Palda to. Ah, uh, ka-roommate ko to. Pina, mura lang singil ko kasi ano, ka-roommate ko eh. Ang singilan dito kasi nasa ten to twenty. So, since pangit naman yung makina ko, no? Portable lang. Tapos ang pino pa ng tahi. Alam mo adjustment niya, oh. Tingnan mo. Pag ilagay mo dito sa one, wala nang iba. Yan, zigzag na yan, zigzag. Pag tinaas mo dyan, zigzag na. So, obsolete na naman talaga tong Singer eh. Pinagsamanta. Pinagtiyagaan ko lang to. Pero, bibili ako ng high speed, heavy duty. Hindi ganito. Diyos ko po.